Background guys, medyo maingay gawa ng tahol ng tahol ang aso ng kapitbahay. So ang ituturo ko po sa inyo ngayong video ay kung paano tayo makakakuha ng free call sa ating um, simcard Globe. Gamit po ang ating mga points na naipon guys. Ayan. Pero bago ang lahat guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and hit notification bell para ma-update pa po kayo sa aking mga susunod na video. Let's start na tayo guys. Punta tayo sa ating dial phone. Ayan. Ito po sa ating dial phone, asterisk one four three, sign of number. Ito guys ay for the Globe lang po ha. Sa Globe lang to guys. Ayan. Tapos dial. So yung mga naiipon yung points guys, pwede nyong pang gamit na call. Ayan, only call for one day. Click natin number eleven, reward. Ayan, number eleven. Tapos makikita nyo dito number three. Click number three. Redeem reward. Ayan. Click number one. Siyempre, Globe tayo guys, kaya telco product number one. So, dito, may makikita ka number one, re-only call. Number two, Rio Combo four. Number three, Surf one G B. Depende sa inyo guys kung saan nyo siya i-redeem. Pero kapag um, pangtawag or pang-text ang inyong kailangan, number one po sa pangtawag. Or kung gusto nyo naman sa pang-text is number five po. Kung gusto nyo naman ay data M B, meron pagpipilian dito number seven or number eight. Or may next pa yan guys. So, ang purpose natin ngayon guys is number eleven kasi magre-renew call tayo. I-click lang po natin yung number one. Yan, number one. Tapos, i-click natin yung redeem number two. Ayan. So, we will process your request. Please wait for the confirmation message your phone. Okay. Tapos guys, hintayin natin yung message sa atin. Eto, yun, may message na po. Open natin yung ating message. So, nandito na siya. You are now registered to renew call. Enjoy only call to Globe to T M. Valid until twenty twenty-three three eighteen. Ayan. To check status, text renew call status. And guys, meron ka in one In one day. In one day nga lang ba siya? Enjoy your and call number. Oo guys, number ano lang siya. In one day lang po yung ating re-renew call. Yan guys is only call na po sa ating Globe to T M. So ayan, may free call na tayo na only sa halagang one point eight points po na ating naiipon sa ating Globe. Paano ba tayo nakakaipon ng points guys? Kada, kada, regis-, kada pa-load po natin ng Go ninety, may pumapasok po sa ating, um, points. You have earned points one point eight points. Ang aking points na ngayon guys ay four point nine four points na lang po. So ayan, meron na po akong four point nine four points po. So nagamit ko po yung one point, yung one points ko po. So may natitira po akong three points. So pwede ko po siyang i-redeem kung gugustuhin ko, pwede ko siyang i-redeem sa pang M V ko or pang text ko. Ayan siya guys. So yun guys, ito lang po ay para sa mga taong nagtitipid na hindi makapag-load at sa mga pang-emergency tawag po natin. Pwede kayong mag-redeem guys if hindi nyo pa nagagamit yung inyong points sa inyong, um, SIM card. So ganun lang siya kadali guys. Dial nyo lang po yung asterisk one for the sign up number. Doon nyo na po makikita ang ating redeem. Basta guys, sundan nyo lang po yung aking video para ma para po makuha nyo po yung kung paano tayo makakuha ng unli call in one day. Ayan guys, hanggang dito na lang aking video. Maraming maraming salamat guys. Sana nag-enjoy po kayo and God bless you po. Bye-bye!